At ito na mga idol, pumuputok-putok na naman ang bola mga idol sa tira ni Opaw Dipolog mga idol. Ubos palagi, tingnan nyo mga idol ha. Tira tres. No? Tira tres, tira kwatro na yan. Pangalawang bola, pumuputok-putok talaga. Naghahanap ng highway ang bola para makapasok lang sa butas. Ayan, pumuputok-putok na naman. Ang sarap pakinggan mga idol, no? Yan si Opaw Dipolog mga idol, no? Dumayo lang dito sa Iligan mga idol para sumali sa ten Balls Tournament na may premium fifty thousand. Nako, siyete na mga idol. Pak, putok na naman. Galing talaga ni Opaw. Birada pa, oh, birada pa. Pak! Wow! Putok talaga mga idol. Grabe. Ang galing. Ang galing. Oh, last na mga idol. Tingnan natin. Putok na naman. Ang galing. Lumalapit talaga ang pamato sa Gis. Last ball. At yan mga idol, si Opaw ng Dipolog City. Yan.
ISISDRO SUMONDONG ha, tira na.